Yon, magandang araw sa inyo mga idol. Yan, magta-travel muna ulit tayo. Punta tayong Tumauini Isabela. Yan, hindi na tayo nag-taxi dahil nag-book na tayo ng Grab. Yan, binabaybay natin ngayon ang si Raymundo.
Or WhatsApp would end up. And just to try to not get caught, but well, M M D A is apparently smarter than that, so.
Yan, after ilang minuto, nandito na tayo sa EDSA Cubao. Medyo traffic. Yan, nandito na kami sa five star bus station sa may EDSA Cubao. And susunduin namin yung kanyang family at dito na sa Maynila titira. Ang aga ng Pasko dito sa bus na nasakyan namin. Yan, saktong five P M, lumarga na ang bus. Yan, let's go.
Ah, wala na sa akin yun. Alam mo, kung ako ikaw, hindi na ako dapat talaga uminom. Dahil pag nakakainom ka, naiiba ang pagkatao mo, nagiging salbahe ka. Nagiging malupit ka sa mga anak mo. At maning, alam mo ba kagabi, nung masuntok kita, nagalit sa akin yung mga anak mo, pinagsabihan ako. Bakit daw kita pinatulan? Nangangahulugan lamang na mahal na mahal ka ng mga anak mo. Sus Maria Jose, ang mga anak, minamahal. Hindi kinugulpi. Maswerte ka nga eh. Maliliit pa yung mga anak mo, naghahanap buhay na. Ikaw walang trabaho, sila naghahanap buhay para sa iyo. Ikaw naman eh, iniinom mo lang yung pang, panggastos niyo sa bahay. Aba eh, kung ako ikaw, eh, huwag ka nang uminom. Baka humantong pa sa ikaw mapatay o ikaw makamatay, kawawa naman yung mga anak mo.
Pero Joshua, magmula ngayon, pangako, hindi na ako iinom.
Salitang lalaki yan.
Salitang lalaki yan.
Very good.
A few moments later.
Tatay!
Yon, nandito na tayo sa Philippines Arena.
Alam mo tayo, sana ganito lang tayo araw-araw, no?
Sana nga, huwag na umikot ang mundo.
Tay, ang ganda ng buwan, no?
Oo nga.
Sana doon tayo nakatira.
Hindi na pwede. May titulo na si Armstrong yan. Sa Amerika na yan.
Tay, bulalakaw, oh. Ang ganda!
Sabi nila, pag nakakita ka raw ng bulalakaw, mag-wish ka at magkakatotoo.
Oh? Totoo yun?
Yun ang sabi ng matatanda.
O sige, maghahanap ulit ako ng bulalakaw. Tapos, magwi-wish ako. Ang wish ko, sana hindi na tayo magkahiwalay.
One eternity later.
Yon, after ng eleven hours na biyahe, nandito na kami sa L T O Cabagan. Waiting na lang sa pamangkin ko na magsusundo. Yan, medyo madilim-dilim ba dahil lagpas alas kwatro pa lang ng umaga.
At five thirty of the morning, yan, pinasilip ko muna si Haring Araw para may maliwanag na video tayo makuha. Yan, ito ang daanan na papunta sa bahay ng kuya ko.
Ano ba ulam namin kagabi? Ah, anong ulam natin?
Ah? Ay,
Ano, anong ulam namin kagabi?
Ewan.
Ha?
Ewan.
Gulay!
Anong gulay?
Gulay, taka, marunggay, takatarong.
Tahong.
Mm.
Mm-hmm.
Right. Kay itlog.
Hi ka muna, hi.
Ano yung niluwi niyo? Ano yung niluwi niyo doon? Kaya, eh, titig, titigas. Bibigay mo kay Ate May yung ano, yung ginagawa mo. Yung, yung
Yon mga idol, please like, follow, and share my social media accounts. Thank you.